Yahoo, yahoo! Magandang magandang gabi at magandang umaga, magandang araw, magandang buhay sa ating lahat. Ketal, ketal ya vosotros. And ano pa ba? Paano ko pa ba babatiin? <laughs> Nabuang na, ang dami kong kabuangan. Pasensya na po kayo, medyo ako po kayo ngayon ay nagtatrabaho. Habang nagtatrabaho, naisip ko po na magyaw-yaw para dito sa aking view na nakuha dito sa park, dito lang din sa may sentral. Pasensya na po kayo kung meron po kayong marinig na medyo sound na kung ano, dahil ako po ay naglilinis. O di po ba? Si Inday nagtatrabaho at nag-voice over. Pasensya naman po dahil hindi po tayo pwedeng mag-voice over at nakaupo dahil working po ang inyong lingkod, parang tunay ang inyong lingkod. Okay, ako po ngayon ay nag-general cleaning sa kwarto ng aking amo dahil sila ay coming na. So, sisiguraduhin natin na hindi babahingin yung amo natin pagdating. So, ano na ako ngayon? Ako'y nagtatrabaho. Busy yung aking kamay at since naka-bluetooth lang naman ako, inilapag ko yung sa telepono at ako ay nagtatrabaho. At the same time, dahil nga naman yung bibig ko <laughs> ay wala namang hinawakan. So, kamay ko lang naman ang may hawak. Then yung bibig ko naman, <laughs> habang nagtatrabaho yung aking kamay, yung aking naman bibig ay nagdadaldal. O, di ba? Napaka-grabe naman talaga itong ginagawa ni CEROS HK. Relate na relate sigurado dito ang mga tulad kong OFW na nagtatrabaho sa bahay. Hala, sige. Ito na yun. <laughs> Ito na. Nagtatrabaho yung kamay ko. Yung bibig ko na naman ay nagyayaw-yaw. O, di po ba? So, na-picture out niyo po ba kung ano yung ginagawa ko ngayon na kung gaano ka-busy ang aking kamay. Nandito ako ngayon sa salamin. Naglilinis ako ng mga salamin. Pagkatapos, yung aking bibig, <laughs> paulit-ulit na lamang nagtatrabaho yung aking bibig. Nagtatrabaho kay Whitey, ang aking bibig, at yung aking kamay ay nagtatrabaho kay Amo. <laughs> Pasensya na po talaga kayo ha. Sa video ko po na ito, wala lang talaga. Kumbaga, nag-record lang ako ng view. At sabi ko nga po, para naman meron po kayong naririnig o maririnig aside sa music, may music din yung bibig ko, di po ba? Ang lakas pati ng bibig ko. Ala, sige, CEROS HK, sige lang. Magiging ano ka ngayon? Magiging madaldal ka ngayon? Pasensya na po talaga kayo ha. Ang ganda-ganda ng aking view, tapos yung aking ngaw-ngaw. Nonsense!
Napaka-nonsense yung aking ngaw-ngaw. Oh my goodness. Sa totoo lang talaga, first time ko itong ginawa na yaw-yaw ako na wala man lang ka-sense yung aking mga sinasabi. Pero sa totoo lang po talaga, nagtatrabaho ako. Naglilinis ako sa bahay, naglilinis ako dito sa buong kwarto ni Amo. Siguraduhin na malinis dahil nga po sila ay coming. Kaya naman tayo ay maglilinis din naman po. So, gusto ko lang pong i-shout out lahat ng mga tulad kong OFW na nagtatrabaho sa bahay, except doon sa mga OFW na maganda yung trabaho, ng mga nagtatrabaho sa opisina. Marami naman mga OFW na nagtrabaho sa opisina, trabaho sa bangko, nagtrabaho sa kainan, yung mga ganon. Pero itong akin, isa shout out ko lang sa mga tulad ko na nagtrabaho talaga sa bahay. So, ang trabaho ko ngayon, naglilinis of course, tawag nito, general cleaning, and then yung bibig ko din, nag-general ngak-ngak. <laughs> Nag-general ngak-ngak. Kaya sa mga tulad kong OFW, relate na relate po ba kayo dyan? Sige, trabaho lang po tayo para kikita tayo doon kay YT, kikita din tayo dito sa amo. Pero syempre, mas talaga yung ating amo dahil ito yung ating ano, ito yung ating number one na trabaho. So si YT, talagang support na lang ito si YT. Pero talaga sa totoo lang si YT, nag-enjoy naman po ako talaga. Dahil nakakatulong naman siya. Kahit nga wala po ako mga join button, pero sa awa naman ng Diyos, sumusweldo din ako kahit na sariling ano lang, yung bang sariling pagod ko lang, sarili daw pagod, no, sariling, basta sarili ko lang, yung mga may nagpi-play, maraming salamat. Pero yun bang ano, kadalasan kasi mabilis talagang kumikita, sumasahod, yung may mga join button. Pero ako talaga ay talagang sinabi ko sa sarili ko na hindi po ako magagawa ng join button o hindi ako mag-open ng join button ko hanggat ako ay working. Dahil alam ko po kung ano ang ano yung trabaho or ano yung ating dapat gawin sa ating mga members. Siyempre, nagpapamember yan. Ang ibig sabihin, kaya sila nagpapamember, kailangan din nila yung tulong natin. So, kung mag-open ako ng join button, eh ako nga eh, nahihirapan ako sa sarili ko. Paano pa Gagawin ko pa yung para sa aking member. So, napaka-unfair naman magbabayad sila sa akin and then wala naman silang makuha in return. Kaya ganun ang ginagawa ko. Ayaw ko mag-open ng join button dahil ayaw ko ng malaking responsibilidad dahil ako ay walang ka-time-time na mag-play para sa kanila or mag-support sa kanila ng 100% dahil nga po working pa tayo. Pero siguro kung darating yung time na hindi na ako uuwi na ako, hindi na ako magtrabaho dito sa ibang bansa, ay baka maisipan kong magpapa-join button. Pero hanggat nandito pa ako sa abroad, ayaw kong mag-open ng join button dahil sigurado ako magagalit lang sa akin na magpapamember sa akin, iiwanan lang ako. Pak! Bagsak si CEROS HK. So, happy na ako dito sa aking mga kinikita sa YT. Hindi naman ako kumikita ng monthly, pero at least minsan 3 months, pinakamatagal 4 months. Oh, yun, di ba? Pero wala lang sa akin yun dahil ito ay nag-i-enjoy lang naman po ako. So, yun lang. Hindi ko naman talaga siya inisip na ito talaga yun, dito talaga ako kukuha ng aking pera o income. So, nag-i-enjoy lang ako. At the same time, kumikita. Okay na yun. Pambili naman ba ng ano? Pambili ng card uli, pang ano, ang tawag nito, pang bili ng card ng Google Card para sa aking pang-renew na naman sa aking mga gino-joinan, di po ba? So, yun lang. Umiikot-ikot lang yung aking income dito sa YT. Kaya, nag-enjoy naman ako. Pero pasensya na po. Naririnig niyo po bang hinihingal si CEROS HK? Dahil ako ay naglilinis sa wall ng kwarto ni ma'am, and then at the same time, sige, yaw-yaw pa more, tapos nakatingala. O di po ba maisip niyo ano ba naman ang hirap na yun? <laughs> Pero sino ba nag-utos sa akin ito? Kaloko na trabaho ito. Ay, sorry po. Ano bang trabaho na ito? Di po ba? So, sige lang. Keep going lang, CEROS HK. Dahil ginusto mo ito. Kaya, huwag kang magreklamo. O, ayan, hanggang dito na lang po muna. Pasensya sa aking yaw-yaw. <laughs> Pasensya sa aking yaw-yaw.